Today's video, mga lods, so nandito naman tayo muli sa Lugawan. So tara na, mga idol, at magmerienda tayo ng lugaw. So maraming kumakain dito ng lugaw, mga idol, oh. Kikita nyo dyan, guys, at maganda dito, 35 ang isang order at pwede ka pang humirit. Lugaw na naman tayo, mga idol. So, yan. Yan, mga idol. Yan si ano, Marian Vlog. Lagyan na natin ng kain na tayo lugaw, mga lodi. Ang lugaw ko, mga idol. Laman nito ay tuwalya. May dagdag pa ito, mga idol. Manghingi pa ako mamaya. Bigyan mo, manghingi ako.
Tama.
Wala na. So, manghingi ako ngayon ng lugaw ulit. Dagdag ba?
Guys, Bakit mo?
So, ito na nga, mga idol, nakahingi pa ulit. Ayun, oh. Marami na naman, mga idol. So, hindi ko na tinimplahan ulit. Dahil kanina timplado na ito, eh. May dagdag pa. <laughs> Dito na kayo kumain sa Lugawan sa ano, Lidak.
Doon sa ano mo, may dagdag ba?
Wala.
Dapat meron doon.
Yan ang mga idol, no? Yan na naman. <laughs> Kahingi na naman siya doon. Nabitin sa isang order, kaya nangingi.
Dagdag.
May dagdag, libre lang naman. May libre. Kinuhanan pa ako. <laughs> Kumuha pa, mga idol.
Ito pa, oh.
Yan.